Live lang ay, totoo yan.
Sige.
Parang fake.
Ah, sige, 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 game.
Okay, 1, 2, 3.
Tagalog. Ay, baka sumagot ka, ha?
Hindi po, hindi.
Tao.
Hindi po.
Bagay.
Dalawa tayo.
Opo.
Ha? Dalawa tayo.
Ginagamit sa katawan.
Hindi po.
Gamit sa office.
Cheryl, ayusin mo ha.
Opo.
Pwede.
Masabi ko sa'yo, pagpatanga-tanga ka talaga.
Bawi na lang agad.
Yes, ano?
Opo.
Bawi na.
Sa produkto?
Opo.
Ang hirap na mga nilagay niyo ha.
Parang mahirap siya.
Oo nga, parang nagulat din ako, hindi ko ina-expect. Bakit?
Ah, bagay, no?
Ako nakaisip niyan.
Eh di model?
Ha, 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 ha.
Hindi po.
Part ng one product.
Pwede po.
Masyado ko naman magulo.
Opo.
Ano ba? Ha?
Opo.
Mic, dongle, cord.
Hindi, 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 hindi.
Hindi ganon.
Hindi po.
<laughs> Hindi.
Hindi po.
Siguraduhin mo yan, ha?
Oh. Nako ka. Natatakot ako.
Ginagamit.
Tapos na na ako.
<laughs> Box ba?
Hindi.
Collateral.
Collateral.
Yung marketing collateral, ginagamit sa ano?
Hindi po.
Ah, hindi. Dali ah.
1 hour na ba?
Talo na si ma'am.
Tinatanong niya yan eh.
Parang kakabanggit lang kanina.
Ah, quota?
Hindi po.
Kota.
Report.
Sherry?
Logbook?
Hindi po, hindi, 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 hindi.
Hindi, hindi. Ginagamit ano, bagay? Ginagamit nyo? Mo?
Opo.
Ballpen. <laughs> Ginagamit mo sa pagbebenta?
Punta tayo kay Mami Mahirap.
Opo.
Speaker.
Hindi po.
Pwede.
O di amplifier. <laughs> Ah, ginagamit.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, blank.
Da, stop.
Dolby Digital. O, di sila may kasalanan. Cheryl po.
Ma'am, oh, gumaganti niya, ma'am. Gumaganti.
Hindi ako yun, ma'am.
Gumaganti, ma'am.
Siya daw nag-isip nun, ma'am. Proud pa siya.
Gumaganti, ma'am.
Magagawa ko ba yun sa inyo?
Ma'am, tingnan niyo, ma'am, oh. Naka-video pa, ma'am, oh.
Dolby Digital.
Naka-video pa, ma'am. Tingnan niyo, ma'am.
Kaya pala, ka rito.
<laughs>